So ayan mga ka-farmers, kung mapapansin nyo, ito yung patuka natin sa mga manok. Hinaluan natin ng whole corn yung kanilang patuka. So yung inilagay natin dito mga ka-farmers ay yung breeder pellets na G M P. At saka hinaluan natin ng itong whole corn, yan o. So maganda ito sa mga manok natin. So ito yung ipapatuka natin sa mga manok natin dyan. Especially itong mga manok na nakatali. So yan mga asil natin. Yun. At yung iba pa na nandun. So yan yung Rhode Island. So ito naman yung Black Australorp. Ito yung white leghorn na rooster. So yan yung iba, gutom na. So ito naman yung mga ano natin, manok panabong na babae, mga inahin. So yan, nagutom na sila. Hello ladies. Yan, gutom na. Gutom na. Ito Black Australorp.
Lo! Lo! So ito mga ka-farmers, umaga pa lang, anim na agad yung itlog ng ating mga white leghorn. Ito basa pa nga oh. Mapapansin nyo, medyo basa pa yung itlog bago, eh, mainit pa din. Kakapangitlog lang ito mga ka-farmers dahil mainit pa at basa. So yan, sa umaga pa lang na ito, meron na tayong anim na itlog dito sa ating mga white leghorn. So ganyan sila kalakas mangitlog. Alright. So yun yung kagandahan dito sa mga heritage breed at saka itong white leghorn mga ka-farmers na uh, layer talaga sila. So umaga pa lang, makakakuha na tayo ng mga itlog. Meron na tayong pang-ulam or pangbenta. So ganun kalakas sila mangitlog. Araw-araw, halos araw-araw sila nangingitlog mga ka-farmers. Kaya yun yung uh, maganda nating alagaan kumpara sa ibang breed ng mga manok. So mag, uh, tatapusin lang natin itong magpakain sa kanila. Dahil ito gutom na yung iba oh. So yan. Ito naman yung pang meat type natin na mga asil. Asil, uh, merong shamo, at meron ding game fowl dito. So yan oh. Sa game fowl naman, ang tataas nilang lumipad. At saka itong mga asil, mataas lumipad, hindi kagaya ng mga layer natin. Alright. Ito yung mga asil natin mga ka-farmers. Asil, shamo, at merong isang barred rock dito. At saka merong game fowl na mga manok. So ito sila. Ang pakinabang lang natin dito is more on pang meat type talaga. So sa itlog, hindi natin sila maaasahan na araw-araw silang mangingitlog. Hindi kagaya ng heritage breed.
So yan o. So nandito sa kabila yung ating mga heritage chicken. So yan o. Rah! So itong dalawa na ito, oh. Yan. Siguro busog pa yan. So ang lakas nilang kumain ng yellow corn mga kaaw, yung whole corn natin. Napakalakas nilang kumain. Ito rin yung isang project natin mga ka-farmers na kulungan ng manok. So malapit na itong matapos. Pinto na lang at saka yung sa taas nito, yung kulang. Tapos pwede na natin lagyan ng manok. So yun yung isang kulungan natin dyan, oh. Yun yun. So dyan natin sa ilalim ilalagay yung itong kulungan na ito. Dyan. So bali, uh, pitong kwarto po ito. Pito din yon. So sa ilalim natin ilalagay yan. So nasa labing apat na kwarto lahat. Yun naman yung ating white leghorn. So ito naman yung mga ibang manok natin, Rhode Island Red. Ito yung dalawang asil na babae. Barred Rock the Rooster. Ito yung asil nakakross sa uh, Maclean Hatch. Ito yung mga asil natin. At saka white leghorn. Ito naman ay Shamo. Yan, Dirty Dome na babae. Ah, uh, Roundhead Gold na babae at saka yung Maclean Hatch. So yan, meron pa tayong mga pulet dito o mga maliliit na manok, cockerels. Game fowl po yan. Yan, merong dalawang heritage breed na pangkatay. At nandun din, meron ding pangkatay na dalawa. Alright.